Ganyan. Guys, ito dumating na yung ating top box. Papalitan natin yung top box na gamit natin ngayon. Ang nakakabit ngayon sa Click natin ay hard plastic. Ito 28 liters na alloy top box. Sinamahan na din natin yan ng sec bracket pang Click 125. Uy, ang ganda. Oh. So, ito yung plate. Hindi naman siya ganun kabigat. Yung bukasan niya nandito sa gilid. Ganyan. Ang cute, ang ganda. Kumpara sa hard plastic na gamit ko, ito, malaki yung ano, yung lining ng rubber dito sa gilid. Tapos may leather siya sa loob. Yung susi dito. Premium yung ano niya, yung pagkakagawa. Pati dito sa loob meron din siyang ano, leather. Yun, pogi. <laughs> Kuha ko lang to sa Shopee ng nasa around ano, 3,200 pesos. Dalawa na yan, no? Top box saka yung bracket. Tingin ko bagay ito sa Honda Click kasi kapag medyo malalaki, mga 45 liters, 36 liters, ano, ang taas niyan tignan. So ito, okay-okay lang, sakto lang. Tapos ipapatong din natin dito yung box, ay yung ano, yung bag. Guys, ito yung gamit natin ngayon, 30 liters na hard plastic. Napansin ko lang na kahit medyo mahinang ulan, ano, nababasa yung gamit sa loob. Meron naman din nabibiling ano, yung saklob dito, kalahati. Yun, pwedeng gamitin yun para hindi nababasa. Yun nga lang, eh, mas maganda kasi ito. <laughs> Ayan, no? Ang ganda niya, no? Saka mas maliit. Tingin ko mas babagay itong tingnan. Hindi siya masyadong mataas. Kailangan natin palitan lahat to. Pati itong ano, yung Raven bracket, palitan na din natin. Ayan, ang dumi niya.
Mas heavy duty tingnan, no? Bakal kasi eh. Yun. Tingin ko mas bumagay siya kasi yun nga, hindi siya masyadong mataas. Sakto lang. All goods. Ganda. Alam mo, mamura na nito tapos ano, alloy pa siya, no? Kaya tingin ko pang matagalan din talaga to. Huwag niyo kalimutan yung susi. Mahirap na. Pagbalik nyo, bracket na lang, no? Try natin. Safe naman. So, yan. Ang ganda. <laughs> Ang ganda talaga. Okay. See you on the next video. Bye!